Sa araw na 'to ay mamamangka tayo kasama ang mga bisita nating dumayo pa mula sa Manila. Susubukan natin sila i-accommodate na parang mga turista gamit lamang ang mga resources and places na meron dito sa lugar ni Bossing Ruel. At syempre, ay papatikim natin sa kanila ang mga ipinagmamalaki nating produkto dito sa pond natin. Mag-aalas 12 ng tanghali nang dumating ang mga negosyanteng bisita natin. Natutuwa daw sila sa mga vlog ko kaya gusto nila ma-experience tumira sa lugar na 'to kahit isang gabi lang. Syempre, hindi naman tayo nagdalawang isip pa. Kaya for the go, gamit ang bangka ay bumiyahe tayo ng 10 minuto mula sa pinagparadahan namin ng mga sasakyan papunta sa pond ni Bossing Ruel. Pagkadating sa kubo, ay naglambat na si Papa ng sugpo, ilang pirasong bangus at tilapia. Mukhang gutom na kasi ang mga bisita natin, kaya kailangan nang kumain. Isang oras lang matapos kumain, ay panahon na para sa unang adventure. Limited lang daw kasi ang time nila dito sa lugar natin, kaya ayaw nila itong patagalin pa. Sakay ang bangka ay bumiyahe kami ng 15 minuto hanggang marating ang lugar na ito. Dito ay mangunguha tayo ng buko. Medyo mainit ang panahon ngayon kaya saktong-sakto ang sabaw nito. Dito din ay na-experience nila ang magbalat ng buko na parang mga pro. Oo, mga boss, tamang narinig nyo. Mukhang mas marurunong pa ang mga bisita natin magbalat ng buko kaysa sa akin. Eto pa nga, pinakitaan pa tayo ng tricks kung paano ang tamang pagbutas at pag-inom nito. Matapos ang 30 minuto ay kailangan na nating umalis dahil may ilang lugar pa tayong kailangang daanan. Sa pagkakataong ito ay sinakay na namin ang mga take-out na buko isa-isa sa ating sinasakyang bangka para may baon tayo. At dahil mukhang malalakas naman itong mga kasama natin, ay pina-experience ko na din sa kanila ang magpaandar at mag-navigate nitong bangka. Mula sa lugar na pinagkuhanan ng buko ay bumiyahe kami ng 10 minuto hanggang marating namin itong Sabang Beach. Hindi pa developed ang lugar na 'to, kaya kung mapapansin nyo ay wala pang tao. Saktong-sakto para sa mga kasama ko na gustong iwan panandalian ang busy nilang buhay sa lungsod at ma-experience ang kunting katahimikan. Dito ay makikita natin ang magandang view ng Mount Bulusan at ang ganda ng ilang isla dito sa lugar. Nag-enjoy din sila maglakad-lakad habang nakayapak para mas ma-feel daw nila ang buhangin sa kanilang mga paa. Matapos ang 20 minuto ay lumipat kami sa Sabang Sandbar. 2 minutes lang ang layo nito mula sa Sabang Beach gamit ang bangka at 3 minutes naman ang layo mula sa pond ni Bossing Ruel. Gaya kanina, wala din kaming taong inabutan. Hindi kasi pansinin ang sandbar na 'to dahil nalulubog ito pag high tide, pero litaw na litaw naman ang ganda nito kapag ganitong low tide. Nagmumukhang lagoon naman ang gitna nito na safe na safe paliguan. Dito nga ay inabutan na ng uhaw itong kasama ko, kaya kumuha na siya ng dala naming buko. Saka ito binuksan at ininom habang ninanamnam ang ganda ng kalikasan at katahimikan na tanging ingay lang ng alon at huni ng ibon ang Pakinggan. Dito ay natunghayan din nila ang dahan-dahan na paglubog ng araw. Lagpas alas 5 ng hapon nang makabalik kami sa pond. Ito ang oras na nagpapakain kami ng mga alaga nating mga bangos. At dahil napaka-proactive ng mga bisita natin, ay sila na daw ang magpapakain. Isa din daw kasi ito sa mga nakikita nila sa vlog ko na gusto nila masubukan. Bago tuluyang dumilim, ay nanghuli na kami ng pang-ulam para sa dinner. At syempre, ay pinaranas ko din sa kanila ang sumakay ng bangka at mangisda. Matapos ang halos 30 minuto, ay eto na ang huli nila. Ilang pirasong alimango, apat na pirasong tilapia at itong mga sugpo na nagtatalunan pa. At para sa pagluluto, ay pagsasama-samahin lang natin itong sugpo at alimango sa isang kaldero. Pagkatapos, ay sasabawan natin ito nitong sabaw ng buko. At makalipas lang ang halos 20 minuto, ay luto na ang nilagang sugpo at ang alimango. Kapartner nito itong gulay na dahon ng gabi na niluto ni Mama. Pagkatapos kumain ay tamang siesta na. Nagsimula na din ang walang katapusang kwentuhan at latagan ng mga pangarap na makakabuluhan. Kinaumagahan ay oras na ng uwian. Para simulan ang araw, ay nagkape muna kami habang pinagmamasdan ang magandang sunrise kasabay ang kalmadong dagat at tahimik na kapaligiran. Pagkatapos ay pack up na, sinakay ng mga gamit sa bangka at bumiyahe na. Bago tuluyang bumalik ng Maynila ay dinaan ko muna ang mga bisita natin sa isang paliguan. Ilang minuto lang ang layo mula sa pond natin. Libre lang maligo dito at talaga namang mapapansin mo ang taglay nitong kagandahan. Napakalinis ng tubig na nagmumula sa bukal at talagang presko dahil sa katamtamang lamig na handog nito. Saktong-sakto para sa mga bisita natin na gustong takasan ang kanilang bising mundo ng panandalian. Walang katumbas na value ang binigay sa akin ng mga bisita natin sa araw na to. Marami akong natutunan na siguradong magagamit ko para mas palaguin pa itong ating maliit na negosyo. Bago sila umalis, ay hindi ko hinayaan na hindi marinig ang feedback nila. Isa kasi sa sistema natin ay ang continuous improvement. At sa tulong ng mga feedback ng iba, ay mas makikita natin ang mga bagay na kailangan natin trabahuin pa.
Ang experience nyo today with your stay?
Priceless. Walang amount na makakapartner sa experience na yun. Sa hospitality, sa nature. Pag ang taong to is parang parliament, kahit gaano siya kalayo, pupuntahan mo siya eh. You have to find people na mag-contribute sa'yo ng growth, self-growth, self-development. Dapat yung top priority natin.
Your experience with your stay and anything you can share to Bossing Ruel.
Pagka masyadong busy na yung Or kung ano yung mga, halimbawa may mga pinagdadaanan ka, masyado kang busy, masyado kang focus sa trabaho or sa business mo. Kailangan bigyan mo yung time ng yung sarili mo na lumabas, get in touch with the nature. Parang ano siya, extreme self-care. Nare-reset ka. Nare-reset ka. At the same time, nakakakilala ka ng mga bagong tao na hindi mo alam kapareho mo palang mag-isip. And thank you for your hospitality.
Nag-enjoy ka naman?
Oo, super.
Enjoy ka naman sa stay mo?
Sobra, sobra.
Mai-recommend mo naman si Bossing Ruel?
Yes.
<laughs>